Merry Christmas everyone! Hello, it's me, Leonil. Welcome back to my channel! At uh, kahapon guys, nag-celebrate po kami ng Pasko kasama ang aking mga pamangkin. Ayan. <laughs> Mayroon po kami mga pagkain, uh, spaghetti, salad, ayan, at saka cake. Then, natatawa po kami kasi yung style, style probinsya ba? Pag may party, lalo na sa party na, yung mga party na pambata, hinahati yung pagkain. <laughs> Hinati talaga ng pamangkin ko yung pagkain isa-isa para magkasya sa amin, o diba? Nakakatawa lang. Sa park lang po kami guys, at dahil, dahil social distancing nga, hindi kami kailangan magdikit-dikit. Bawat isa, uh, dapat dalawa lang yung magkatabi. <laughs> Hello Nene Celia, shout out to you. Merry Christmas. Si It's Me Bobs. Ayan, si, si, si Len. Si Len Flora. Mga pamangkin ko yan guys. <laughs> Nakakatawa. Kasi ayaw ng guard na magkadikit kami. Tapos sabi ng guard, <laughs> dapat pag kumain daw kami, hindi kami pwedeng magkatabi. <laughs> May pa-juice. Lalanggaan. Pa-picture pa talaga. <laughs> Tawang-tawa sila guys. Mga katabi namin dyan, mga Indonesian. May pa-beer. <laughs> Nulit pa talaga. <laughs> Nagpapapicture kasi sila guys. Ayan, instead of just beer na beer. <laughs>
Like a Hellcat.